Hi guys! So, maghahanap nga kami ng resort para sa birthday ko.
Magpalako, no?
Samahan niyo kami, guys. Lapit na yung 7 birthday ko. Kaya kailangan na namin magpa-reserve. Yung venue namin, kung saan gagawin yung birthday ko, ay malapit lang sa amin. Kaya dito ko ginawa para yung mga classmate ko din makapunta. At saka bagay 'to dun sa theme ng birthday ko. Alam niyo guys, baby pa lang ako. Excited na yung mami ko para sa 7 birthday ko. Bilis nga daw ng panahon eh. Feeling ko yung mami ko, iiyak talaga yun sa birthday ko. Pota magkasatya po. Pagagaya pa mo. Malapit na tayo, guys. Sama ko pala sila Daddy at Ninong. Malayo pa yung birthday ko. Pero magpapa-reserve na kami. Baka kasi maunahan pa kami. Si mami ko gusto niya talaga dito. Yung daddy ko pala ngayon pa lang pupunta dito. Tignan natin mamaya kung magugustuhan niya. Ako kasi pag may swimming pool, gusto ko na agad-agad. 'Di ba sa labas pa lang ang ganda na? Itutour ko kayo sa loob, tara. Magpa-park muna kami. Dito pala sa lugar namin, guys, sa kabilang barangay, eto yun, puro paso. Ito yung kabuhayan nila. Sa barangay naman namin, marami nagkakabaong. Sa isang barangay naman, puro poultry. Di ko mabigkas eh, basta manok at saka itlog. Di ba ang sisipag ng mga tao dito? Maraming negosyo sa barangay namin. Imagine-in mo, ang daming Alfamart, tsaka 7-Eleven. Ang liit lang ng lugar namin, pero ang daming negosyo. Lahat ng tao dito, pagsikat pa lang ng araw, lahat kumikilos na. Kaya proud ako dito. Pagdating namin, may nakita na kaming grupo. May bayad yung panggawang paso. Tinuturuan ka nila dito paano yung paggawa. Pwede din mag-isda dito. Tapos, yung ginagawa mong paso, pwede mong iuwi. Di ba ganda? So, ito na yung swimming pool. I-excited na ako. Siyempre, pati kapatid ko, oh. Dalawa pala yung pila nila. Sakto yun kasi malaking pamilya kami. Magsisiuwian din yung mga side ng mama ko. Diyos ko, dun pa lang ang dami na nila. Side pa mo ng mama ko, hindi umiinom ng tubig. Puro may kulay. Rugone.
Hello, Santos family. See you po. Nagustuhan din namin dito. May swimming pool siya na pwedeng sa bata. Nakita niyo ba yung place, guys? Nakaka-relax, di ba? Kaya agad nagustuhan ni Daddy ko eh. Mangingisda pa sila doon pagkatapos ng birthday ko. Tumambay na kami dito habang iniintay namin si Mami. Kausap niya kasi yung staff about sa mga rooms. Pati mga bisita namin mag-i-enjoy dito. Sigurado yon, gusto. Gagalagu ku ken, no. Iniisip ko dito, pag gabi maganda di siguro. Dalawang villa na 'to, guys. Hanggang 20 pax kasya. Jacuzzi yung isang pool dyan. Sigurado dyan kaming mga bata niyan. Kasi malalim yung isang pool eh. Di kami pwede doon. Tignan nyo yung isang room. Kaganda. Ay, ay, maniglo. First time niyang manakit pagkeran. Kaya kami kasi foam la mu e. Sila Daddy at Ninong, lawen da na ing kunan nang asan king birthday ku. Siguradong makakarami sila nun. Pabalik na kami neto. Magbabayad na kaming reservation para makuha na namin yung slot. Wala na kaming iisipin pa. Susunod naman, magpo-photoshoot din ako. Si Mami at si Daddy na lang ang magpipicture sa akin. Siyempre, para tipid. Ayaw naman naming bonggang birthday. Gusto lang naming maayos at maganda. Siyempre, minsan lang ako mag-7. Kaya dapat memorable. Na-imagine ko nga yung sarili ko naka-gown. Feeling ko ang ganda-ganda ko. Charis. Pagbigyan nyo na ako, magbe-birthday naman ako. Magpipirmahan na nga kami. Dito na din in-explain ni ate lahat ng dapat at hindi dapat. Natuwa ako nung sinabi niya. Kinabukasan ng birthday ko, 12 noon ang out. Ma-enjoy pa namin yung pool. Tignan mo yung bata, oh, nagpi-pink, ang galing. Nagbubusit na nga ako dyan. Gusto ko kasing bumili ng mga paso. Wala lang, trip ko lang. Kaya ang ending, drama-drama na lang ako. Thank you for watching, guys. Follow niyo naman ako. Thank you so much. Mwah.